Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating A T M Aksyon Tulong Misyon, samahan natin si Julian Trono at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Julian, i-moment mo na yan!
Maraming salamat, Senator Imee. Nandito tayo ngayon sa Barangay South Triangle dito sa Lungsod Quezon upang puntahan ang ating deserving kababayan. Halina't umaksyon, tumulong at tuparin ang ating misyon. Kasama natin ngayon si Nanay Kay dito sa kanilang tahanan sa Barangay South Triangle. Nay, kamusta po kayo?
Okey naman po.
Kinakabahan ba kayo, Nay?
Medyo.
Uh, huwag kayong kabahan. Kamusta po ang trabaho? Ano pong pin- ang pinagkakitaan niyo po ngayon?
Ano po yung ano po yung asawa ko po parking boy.
Mm-hmm.
'Di ano po minsan may kita, minsan wala. Minsan po may nagpapalinis po sa'kin ng condo, minsan sa isang linggo po dalawang beses.
Ah, pero hindi po regular ang, ang kita.
Hindi po siya regular.
Ilan po ang mga anak ninyo, Nanay?
Anim po.
Anim. Ilan taon po ang pinakapanganay?
Mm. Eh, nineteen.
nineteen. So nag-aaral pa rin po.
Opo, grade twelve.
O, paano po ang uh, pag-aaral?
Yung panganay ko po kahit papaano, nag napapag-aral niya po rin yung sarili niya sa tulong rin po ng pagpa-parking.
Ah, siya rin.
Opo. Minsan po kumakain kami ng isang beses lang sa isang araw kasi dumede kagaya po nitong linggo, bagyo. Dumedepende po sa panahon. Minsan may kita, minsan wala.
Mm-mm. Kayo po, uh, mag-asawa, meron po bang may uh, karamdaman sa inyo?
Ako naman po, okey lang po ako. Siya po yung anak ko may sakit sa puso.
Ah, may sakit sa puso.
Opo.
Nakapagpa-check na ho ba si Kimberly?
Nakapagpa-check po kami kaya lang po need po na operahan. Yun nga lang po wala pa kaming sapat na pera para bumalik sa ospital.
Operahan. Saan? Oh. Saan po ang ano? Saan po kayo nagpatingin?
Sa heart center po.
Bakit, Nay? Ba't po kayo umiiyak?
Naawa po kasi ako sa anak ko eh. Yan po kasi need ng operahan. Yung asawa ko need din po ng operahan. Hindi ko po alam kung saan na ako lalapit.
<laughs> Ba't umiyak?
Yun lang nga po ang aking masasabi na sana po kahit papano siya na lang po at saka yung asawa ko maoperahan.
Uh, dito po kami ngayon. Ako po ay pinapunta ni Senator Imee Marcos. Senator Imee po, pinapunta kami sa iba't ibang lugar para tulungan yung mga deserving kababayan natin. Siyempre, hindi lang isang beses itong pagtulong natin. Sisimulan natin dito sa munting uh, tulong. Tapos pangalawa yung imbitasyon din ni Senator Imee. So sa Pasko, ma maaaring ma-meet natin si Senator Imee Marcos. Ganun din na, yun nga, yung sinasabi kong meron siyang konting uh, pamasko para sa atin. And pangatlo, pagkatapos ng pag-uusap natin na to, susubukan natin na mailapit to sa, sa Heart Center.
Salamat.
Kung may mga dokumento kayo, nanay, ayusin natin siya.
Meron po, meron po akong mga document, di ko lang po maasikaso kasi need po talaga ng pera.
Mm-mm. Itong uh, uh, kalagayan ni Kimberly na ilalapit natin kay Senator Imee Marcos and katulong niyo po kami, no? Um, ito po yung ito po yung uh, ito po yung aming mission talaga na pupuntahan ng ating mga kababayan at idulong tong mga ano na to, mga problema na to na susubukan nating malutasan, ano. So dapat magpalakas ka, magpalakas ka Kimberly ha, sa Pasko at magkita kayo ni Senator Imee at nagawa yung operasyon at matulungan tayo ni Senator Imee uh, at personal kayo makapagpasalamat sa kanila. Huwag kang ano, panghinaan ng loob ha, Kimberly. Okay lang ba yon? Medyo nahihiya siya. Ito, uh, nanay, ito po yung munting uh, tulong ni Senator Imee sa inyo. Ito po yung pauna, ano? So ito po, nanay.
Senator Imee, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. At sana po marami pa kayong Pilipinong matulungan kagaya ko. Yun lang po.
Muli, salamat po. Uh, nanay ha, pwede po ba kayo mayakap, ano? Okay lang, ay pawis tayo. Si Nanay Kay po ang ating deserving kababayan dito sa Quezon City. At muli po,
Salamat, Senator Imee.
maraming salamat, Sen.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo pa rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na weekend, ito po ang At the Moment with Imee.